Baka masiraan ka ng ulo sa kakaisip sa challenge ko sa'yo, ah.
Sa dami, may hugasan kasi dito pagdating natin. So maghugas kami. Ay, ako lang pa. So, yun yung hugasan. Madali lang din naman to kasi konti lang.
Ah, bali, bali nakabili na ng mga ng materials para dun sa kay Lamina. Lamina, ito yung top ko. May coconut ko na yung
May sabon dito, kuya?
The
One,
Four, one.
ito, one seven na two
Siya makusina. Mag-ano tayo ng sabon.
Sa dati natin binili yan.
Ah, so ito na po, no, nakabili na si Vince ng mga materyales. Ito yung
Sama kusina. So, bili pa tayo ng sabon kasi mag-ano tayo maghuhugas ng plato. Kasi may hugasan. Saan kaya dito ang tindahan? Alright, let's go. Yan yung tindahan. Alright. Sama kusina. Magluluto si Kuya.
dagdagan natin para ha?
ah.
Ay, may nakakunti pa kayo?
Kuya Kula talaga, Kula.
Ha?
Kula talaga yung ano niya. Ah, Kula.
Time na lang.
Ayan, so nagluluto po siya ng ano. Ano lutuin kayo?
Pansit ba?
Jin, ayaw niyo ka?
Ayan, pansit bato daw. So, habang tayo maghuhugas dito kasi may hugasin. So, doon ako galing kanina nagbili ng ano, joy.
Music video lo.
Plano ka pa mag-music video.
Ayan na.
Music video tayo nagkita. Love team.
<laughs> Ayan si ano tilo.
Love team.
Gusto mo naman yung jowa challenge, ah.
Parang amo na.
May pinaplano ka talaga, Lo, ah.
Amo talaga.
Ay, ay.
Payag ka, jowa challenge kayo ng kusina. Ay, <laughs> matindi talaga.
<laughs>
Baka lugi ka.
So, ayan na.
Lugi ka pa.
So, ayan mga kusina at ayan, so, man. Dito ako ngayon sa ano, sa sa yung kwarto natin at syempre, kasama ko dito si Kuya Alamid. <laughs> So, ayan, so, iano natin sa likod yung cam. Si Kuya Alamid. Nag-edit ka, Kuya?
Oo, nag-edit. Kamusta?
Ah, tapos ka na nag-edit?
Mm. Ano, second upload mamaya.
Ah, tapos,
Tapos ito yung i-upload ko yung ano, yung pag-interview ko sa kanya.
yung pag-interview mo sa akin.
Ah, yun yung pang-upload natin mamaya maya, maya.
Ayan, so yun yung i-upload ni Kuya Alamid.
I-edit ko.
Ano, sanayan ko kasi Kuya Alamid lang.
Kaya yun na yung itatawag ko sa kanya.
Ano na lang.
<laughs> Ah, pula daw, pula.
Pula na lang. <coughs> Hmm.
Ayun.
<coughs> Pwede naman Kuya Red. Yan, para maganda-ganda.
Ah, oo kasi pula. Kuya, mas maganda yung red na.
Uh, Kuya Red.
Kuya Red.
Kuya Red na lang. Uh, so ano, kumusta yung pakiramdam na nandito ka sa CamSur?
Hmm. Ayun, okay lang.
Mm-hmm.
Ayan, ikaw, ano, kamusta yung pakiramdam na nandito din ako?
Okay naman. Uh, welcome.
<laughs> Sabay balik. <laughs>
Welcome ka. At uh, huwag kang mag-aalangan sa amin. So, kami ang kuya mo dito. No? So, sika, no?
Iyon.
Andito naman yung iyong ano, bayaw. At ako kasi hindi ako nag-stay dito. Umuwi ako doon sa bahay.
Mm.
So, pero welcome ka doon kung gusto mong pumasyal, mag-content ka, magbahay-bahay ka sa mga bahay ng Angels, bahay ng bahay namin dito. So medyo may kayo, may kalayuan ako ng konti, pero may shortcut road na alternative road na pwede kang makapunta doon sa amin na hindi ka mapapalayo.
Mm.
Welcome ka doon. <clears throat>
So, yan si Kuya Karot, oh. Ayan, thank you kay Kuya Alamid. Si Kuya Karot man, doon galing yan sa ano.
Yo.
I-cellphone din na ni mo dira.
Hmm. Mapulga ito. Primer ito.
Wala pa man nata natapos og ano si ano. Kasi na si Tilo, ayan.
Katulad din namin,
Nagtitimpla siya ng kape. Sobrang init pa.
meron siyang
<laughs> Ayun. Kanina yung kape?
uh, ilalaan niya.
Sa'yo.
Okay?
Wala, di pa ako magkakape.
Uh,
Mamaya pa ako magkakape.
Sa'yo.
Sana.
Lalo pagmamahal.
Ay, ganun. <laughs> Kaya nag-ano sila nag... Habang nag-edit si ay nag-edit pa yata si ano, Kuya Red.
Oy!
Bago kasi ayaw niya ng pula na kay kasi mas maganda yung red daw.
Kuya Red na lang para, oo. Kuya Red.
So ayun, naghatid na si Tilo ng ano, ng kape. Hindi hatid.
Sige, mag, ano ka dyan? Vlog-vlog ka dyan.
So ano kasi na naghatid sila ng ano, si Tilo ng kape.
Ah, sa'yo na lang to.
Wala, di pa ako magkakape sa.
Oo, okay na yun.
So ayun, binigyan na ng kape ni Tilo eh.
Ayaw ni, ano, lalo pagmamahal.
Ay, doon na lang sana. Hi- halo ng ano?
Pagmamahal para sa'yo.
Yeah.
<laughs> Meron ako.
<laughs>
Kape mo sa karot. Kape lang. Meron karot.
So, ayan sila, ano, na, yung mga ano, nagtatrabaho dito kayo sa bahay ni Chin Chin. Sandyan sila at habang nandun sila. Kami lang nandito. Ng kape ah. Init pa nito.
Ng opisina na.
Diyan lang yan ah.
Kasi, ay, meron na.
Ayan na, binigyan na ako ni ano, ni Tilo.
Tinimplan mo?
Oo daw, may halong pagmamahal daw yan eh.
Ay, talaga. Ayun, nagsisimula na talaga.
<laughs> Naghalo sa pagmamahal.
Nagsimula.
Baka mamaya nilagyan mo to ng pang ano ah.
Nagsimula na. Ang lumay?
Pangluma. <laughs>
Hindi yan.
So, ayan. Di ah, joke lang yun ah.
Pag nilagyan ko yan, mag magiging asin ka.
Joke lang. Ay! Hala ka dyan. So, yun yung ano, ginawa nila. Sino yung kasama dito mag ano? Maggawa ng ano nito?
Ha?
Sino nga yung isa?
Hindi ko alam. Si Vince ata. Si Vince ang nagawa niya?
Hindi.
Sino nga yung kasama mo pag ano, paggawa?
Ay, ikaw nagawa? No?
Kami, kami masama.
Si Tilo tsaka si ano.
Ah.
Sino yun? Hmm, ayun.
Salamatan mo si Phil.
Ayun, so thank you sa pag, pag, paggawa ng ano ha, ng tulugan ko.
Gusto mo pala tayo dyan kasi yun.
Ha?
Ha?
Sa, sa wala kang lamok, eh, may kulambot naman yun.
Ah.
Ikaw nang pagpapaduyan eh.
Yan, yung duyan, inilipat mo dito.
So, gusto mo.
Ah, <laughs> hindi ako mahilig magduyan pag natutulog kasi bawas dugo. Mm-mm. So, ay mga kusina, nandun na sila. Nagkakape kasi sila ngayon dyan. So, ayan. Sila tatay, ano, na nagawa ng ano. Ali, bawal. Ay, mga tao dito.
Ang balato ko! Yung balato ko na.
Ang palibot. Eh, ang bahay ni Chinchin.
Panalo! Panalo!
Ayan. Magak... Kasama ko, Tilo.
Saan?
Dun sa taas.
Tara.
Sama kasi naakit kami ni Tilo dun sa taas.
Eh, panalaglag, sasaluhin kita.
Ay, sana all. Ano yun?
Sa puso.
Ano yun?
Sa puso ko.
Sana <laughs> sasaluhin mo ako sa puso mo pag nalaglag ako.
<laughs> Bal, alalayan.
So, yun ako sinaakyat tayo dito.
Alalayan. Alalayan. Bawal magtingala.
Alak ka? O, mamaya malalag. Ah!
Bawal magtingala.
Bawal magtingala ha. Ako na una eh.
Hindi makikita mga...
So, yan si Tilo. Nandito ako sa taas.
Ano?
Kami sa taas. Dito sila gumagawa eh. Ayan. Kunti na lang pala ito mga kusina. Ay, maglibot-libot sa murag iya. La, ganda dito mga kusina oh. Ganda. Sa taas. Ano si Tilo? Yan yung mga ginagawa dito sa mga tao. Tatago-taguan mo pa ako. Ha? Kala mo. <laughs> So yan, tinataguan ako ni Tilo. Ikaw, ha? Ba't mo ako tinataguan?
Gula na lang kita.
Hmm, paano ako magugulat? Nandito ako. <laughs> So, gugulatin sana ako ni Tilo. So, ayun, harap natin ang camera sa atin. So, mga kasina, yung kape ko ay nandun sa baba. Ayun o. Andun. At kaso, nandito ako sa, ano, sa taas. Sa bahay ni Chin Chin.
Mga angel ni Kuya Noli. Si Tilo talaga. Tinataguan ako ni Tilo. Ano kasi na tinataguan ako ni Tilo. Saway. <laughs> Andun pala sa taas, oh. So yan, tinataguan ako ni Tilo. Ikaw, ah, bad ka. Tinataguan mo ko. So, mainit pa kasi yung kape. Sumakit si Tilo doon sa taas. Kanina dito ako tinataguan. Ngayon doon na sa taas. Wow, ang galing ah. So, ayan, sumasayaw doon si Tilo. Malaglag ka nga dyan.
Okay lang, basta, basta malaglag sa puso.
Ay! Sos, nako. Umuhugot si Tilo. Iba. Ay, si Kuya Noli.
Ayaw mo.
Bababa na tayo.
Okay lang na ako malaglag.
Sama kasi na. Ay, si Tilo.
Basta malaglag sa puso mo.
Sa puso ko talaga.
Siyempre.
Bawal daw yun eh.
Ay, pwede naman ah.
Ay. <laughs> So, ayan. So, baba kami. Ako ma...
Ayan, bababa sa kusina. Yeah. Bakit ka nagpe-pray?
Siyempre kasi malalim to.
Akin ako maghawak. Yan. Kaya mo yan. Tiwala lang. Oo, ingat palagi.
Ay, sana all.
Wag, wag ka magpalaglag.
<laughs> Bakit?
Sa, sa, sa akin ka malaglag.
Yay! Pwede. So, ayan, baba na kami. Wala, nagbuhat pa. Ayan na.
Ay!
Uy, malalaglag ka dun.
Oh, kahit sa itap ko.
So, ayan si Kuya Noli.
Ay.
Kape, kuya.
Ayan, supportahan po natin si Kusina. Baka masiraan ka ng ulo sa kakaisip sa challenge ko sa iyo, ha?
<laughs> Muntik na.
May title ka tuloy. Baka masiraan ako ng ulo sa challenge ni Kuya Noli. <laughs>
<laughs> Kunti na lang, kuya. Ayan si Tilo. Oo, <laughs> kunti na lang. So, ayan, galing kami sa taas. Nag-akit kami, nag, ano, magpa.
Basta wala, huwag ka lang magpag, magpahulog, sa akin ka lang mahulog.
Ay! Ay! <laughs> Ay, kape natin, malalamig na. So, andun sila nag... Laka, mabasag yung baso dyan.
Ano yan?
So, tapos natin magkape mamaya. Maghuhugas tayo mga kusina kasi merong hugasan. Ayan, kita nyo, ayan. Ayan yung hugasan. So, tapos natin magkape, maghuhugas tayo. Ay, si Kanoli. Kaya mga kusina, maghuhugas tayo kasi madaming hugasan.
No. Ilaw na mag magano siya, madilim, dali.
So, ayan si Tilo.
Mag, mag, madilim.
Maliwanag pa, kuya!
Di pa ilaw na ano, yung nagbabalag ata.
Oh, maliwanag din naman, oh. Oh.
Oh, okay. Sana all.
<laughs> Kasi kayo. Wala na yan laman, tila.
Sana all.
Wala na yan laman. Ah, meron pa. May, may, pag natapos na siguro sila magkape kasi. Ano, nagkakape pa ata dun. Para sabay-sabay na yung hugas. Ayun si Tilo, busy. Busy siya. Yun sila. Ina, nag-ano siya, nagsasalita sa ano daw, Bicol. Daw marunong masyado sa ano, sa salita ng ano, Bicol.
Kung gusto mo sumama sa amin.
Ha?
Gusto mo sumama ka sa amin. Uwi ka.
Saan?
Uy.
Doon?
Uuwi ako ng linggo.
And, uwi, ibalik na din kami nun.
Ah.
Balik na kami.
Kaya kasama sa isa, mga kasama ako ng
Ano ko eh, mag, baka magpapasyal-pasyal man ako ng ano, baka bukas ano, no, maganda yun kayo na magpunta ng, sa mga angel dust, sinasabi nila no, bukas.
Oo.
Kaso may ginagawa yata si Kuya Karotman bukas.
yata. Mamaya, kahapon, luto bukas.
Mm. Diretso din kasi ako, dalaw kami dun sa ano, asawa ni Kuya.
Saan?
Sa ano, Erig, Eriga yata yun.
Saan?
Ay, dun sa ano, sa Kawakagan ata yun.
Doon sa Kawakagan?
Oo, Kawakagan.
Doon banda yun sa amin.
Ah, dun, dun, dun ka kayo na?
Mm.
Oo, oh, yun. Tapos uwi ka pa ngayon dun, kuya.
Sa amin, barangay ko. Tapos kay Kuya Noli. Tapos yung sa Kawakagan.
Oo nga, nakapunta na din ako dun kay Kuya Nalim bahay. Kaya pala, yan ano, kaya pala kanina, titig na titig sa akin <laughs> si, ano, yan si nanay, yung ano ni Kenali. Kasi, ah, hindi, nagtataka siya kung ako ba yung nakapunta na doon o <laughs> hindi.
Nakita ka na.
Ayun. Ay, sito, maghugas tayo mamaya. Nagkakape pa sila ata dun eh.
Sa puso.
Mm.